So yun guys, lokohin natin si Bemaks. Ano kayo niluluto nito ba? Paiplarin natin.
Support natin sila guys, Bemaks TV sa kanilang YouTube channel. 2.2 million followers na sila guys sa FB nila. At 800,000 subscribers na rin sa kanilang YouTube. Ang galing talaga mag-isip nito ng kalokohan eh. Yung kalokohan na merong mabubuisit lagi.
Oh Brad, luto na yung lugaw. Kain na tayo. Oh. Halika dito. Ang sarap-sarap ito.
Yan.
Pakikuha nga yung asukar.
Ba't? Okay, dapat hatian siya. Ang tagal malasahan, yung totoo. Ano? Natatabangan siya. Grabe. Yung totoo. Bagong luto yun, di ba?
Hindi pa rin dong.
Kulang pa eh.
<laughs> Natatakbo na siya. Mauubos niya na yung asukal. Wala pa ring lasa.
Nagtawag ka pa, Guzman?
<laughs> Hindi ko matansa yung timpla, kaya nga ginanyan ko.
Ay, hindi ko, hindi na.
Kasi hindi ko manalasahan.
Hindi nalasahan. Pero nakaisang mangkok na.
Hindi, hindi. Ubus na pa! Ano magkainin ko? Mga Guzman!
Nagtimpla pa nga ako. Hindi ko pa matansa yung timpla.
Pagtansya yung timpla, tansyahin kita ngayon! Buwang ka!
Tansya yun. Kasalanan ko ba yan naubos man?
Gusto mo ikaw lutuin ko? Gusto mo?
Ano lutuin?
Di ba
Kasalanan ko ba yan naubos man? Magtikim-tikim ko lang.
Iba man yung tikim mo!
Oo, kaya nga eh.
Paganyan-ganyan ka pa!
Nagtansa nga ng timpla.
Nag-aabang pa siya.